Bro, mga kulang sa gamit mo. Kasi dito kailangan natin ng
Oo.
compliance ng agency at na client natin.
Pasensya na po, bro. Bago pa masyado.
Hindi kailangan ano, yung ano, necktie.
Sige.
Tapos, hindi singkit. Dito nakalagay ha.
Oo.
Gawin kanan. Yung flashlight mo, kailangan kailangan lalo sa gabi. Yung pusas, saka yung ano, saka yung steel baton.
Ayos talaga to si five nine, no? Talagang may malasakit talaga sa five nine, no? Talagang tinatama niya kung ano yung mali at kung ano yung kulang, tinuturuan niya si five nine.
Ah, kailangan natin yung holder. Gamit mo. Stand kasi
Ganyan dapat. Merong malasakit.
ah, kailangan ano,
<clears throat> Malasakit ang tawag dyan eh. Concern ba? Concern sa five nine natin.
naka-safety para snappy ba? Ayos na yan.
Ayan. Eh, diba?
Ah, kailangan ayos
Kailangan pagka five nine ka, meron kang malasakit sa kapwa mo five nine.
para maganda din.
Hindi para ipahiya ka, kundi para itama kung ano yung nakikitang ano, mga pagkukulang.
Kasi pag snappy, pogi.